Ayan. Pare, kapag yung Sioux naka eighteen three fifty, lapat yan, di ba? Tignan mo. Ayan, lapat siya. So, para magkasya yung eighteen three fifty na battery, ganito lang. Saglit lang ha, bababa ko lang to. Okay, yan. Kinalas ko lang yung mod. Ngayon, tignan mo. Una mong gawin, patong mo lang yung battery. Ganyan. Tapos, pag ikakabit mo na to, pasok mo lang yung tubo para medyo kuha mo yung sukat. Tapos, patong mo to, yung pinaka-end cap niya sa taas. Tapos, teka lang ha. Pag niroskas mo, papakita ko na lang sa'yo kung ano itsura pagtapos ha. Okay, ganyan. Pansinin mo may agwat to. Lalagyan mo lang ng konting agwat yan, magkakasya yan. Ayan. Okay na siya. Tapos nagpa-fire naman siya. Pakita ko sa'yo. Alright. Ayan, pare. Isa pang ano ha. Ayan. Agwat, pre. Yan lang ang sikreto dyan. Huwag mo ilalapat. Kasi dapat kahit may nipple yung battery mo, kasya eh. May agwat lang. Mapili lang siya kapag E-Fest. Ito A W tong gamit ko. So, ayan. Ayan, pare. Sana nakatulong.